Ano video na yan?
Tangina naman, oh. Visit.
Ano to, SURVIVOR?
Wala na kami makakain, nagnanakaw na kami. Putang ina.
Oo nga, kasi yung sa summit-summit lasing. Susunod, bring your parents an excuse letter. Hay nako.
Tignan mo to. Lahat ng gamit na to, hindi sa amin. <laughs>
Hay nako, Kuya Raffy. <laughs> Special mention. Hay nako.
Okay lang na siyang maligaw eh. Kami mga kasamang bata.
Oo nga. Ayoko matulog dito ng gabi mamaya.
Ayoko mag-rescue tae.
Ah, ayoko dalhin yung Malacanang.
Ayoko rin magdala ng ilang bag yun. 7.
Ang dami ng emperador. Putang ina! Pwede ba i-post sa YouTube to?
Oo, oh, pwede.
May mura?
I-blurred mo lang yung mukha natin.
Nakikita mo ba yan? Nakikita nyo, di ba? Nakikita nyo.
Nakikita niyo ba ang paghihirap namin? Hindi na kami makakain.
3:00 na kaya.
Aray, puta nang ina, napaso pa ako.
Ayan, nangunguha na lang kami ng mga pagkain. Thanks for Lucky Me for our <laughs> sponsor. And Century Tuna Hot and Spicy.
Babalik ko lang itong bote. <laughs>
Hi!
Para may...
Kasalanan to ni Macky.
Tangina, kasalanan ko na naman.
I-impeach!
Nakasalubong ko nga sila eh.
Impeach na si Macky, no? Walang kakwenta-kwenta talaga. Harsh! Ayan, ang hangin, mamamatay pa siya.